Hi guys, habal-habal. Ito si Kuya, sasakay na ako ng habal-habal. Pasok sa work. Ah, wala kasi masakyan dito sa Taguig eh. Kaya ito, naghabal-habal ako pumunta pa market market. Wala masyado sasakyan guys. Ito yung kalsada oh.
Mahirap, mahirap. Walang jeep dyan.
Wala, wala masyadong jeep. Walang jeep dito, bus lang. Kaso lang ano, ang hirap, ilang piraso lang yung mga bus dito sa Taguig. Kaya tingnan nyo guys, ang haba ng pila oh. Ang haba ng pila dito sa housing. Kaya ng jeep. Wala. Alas tres yung pasok ko eh. Dito ata. Ganda magbiyahe ngayon kasi wala masyadong ano, sasakyan. Mga pasahero, nakantay naman ng bus guys. Ah, so bihira na yung bus na dumadaan dito. Araw-araw ganito, ang hirap pala masakyan. Mga dito masyadong traffic guys. Ang daming pasahero, walang masakyan yan. Nantay sa ng uh, bus na biyahe ng ano, pa tulay. Ay dumadaan.
Tayo guys, nagantay naman. Guys, ito yung B G C, mga kondo dito. Ayan. Ayan yung S M Aura guys. So, ayan. Ayan. Taguig yung S M Aura. Ang bilis namin, walang traffic. Sa Makati sa kabila. Ayan, Makati. Ito na kami sa market-market guys. Lapit. Guys, nandito na ako sa market-market. Yung mga bus dito yung sinasakyan dito. Kaso ang haba palagi ng pila dito. Sa ilang piraso lang. Kaya pag uwian na, ang dami mong pasahero. Kagabi, pahirapan kami sa uwi. Haba ng pila. Yung bus ng minibus ng Taguig. Yan, ilang piraso lang yan. Dami naglalakad. Ah, market market guys. Yan. Yung parking area nila dito.
Hi guys, good morning. Papasok na ako sa work. Nandito na ako sa Market Market. Thank you kay Kuya sa habal-habal na naghatid sa akin. one hundred pesos ang bayad ng habal-habal. Papasok dito sa Market Market. Ayan, five minutes lang nandito na ako. Kaya ang bilis, mabuti na lang hindi traffic ngayon. Medyo mabilis lang yung biyahe ko. Yung parking dito sa Market Market guys. Yan. Naglalakad ako. Yan guys. So, yan Serendra yan. Mga kondo ng Serendra. Nagmamadali kasi ako, malilate na ako. Alas diyes pasok ko eh. Yan. Ito yung pinakamahal dito mga kondo dito sa B G C Serendra. Ayala to Ayala Land. Developer nila. Hi guys, nandito na ako sa Serendra. Ayan, ito yung Serendra dito. Ayan. Mga kondo to dito. Sobrang mahal ang kondo dito guys. Yung one bedroom nila nasa twenty plus yata. Yan, market market kaharap. Guys, ayan.